Boss, kutsinta ba yan? Sarap na kutsinta. Kutsinta po ba yan? Kano po?
Dalawa lima.
Ah, may putong puti rin. Dalawa rin lima. Wala lang ko doon. Eh, twenty. Tigbe twenty pesos. Sariling gawa mo ba yan, Manong?
Eh, ako ko lang.
Naangkat. Ay, inaango mo lang. Gano'n kinikita mo sa isang araw yan?
Eh, tulad ngayon, matumal, konti lang. Uh, three hundred.
Pagka matumal. Pero pagka malakas,
Hanggang five hundred, six hundred.
ano yung umaga lang?
At
Anong oras ka nag-umpisa?
alas sais.
Hanggang,
Alas dose, ganyan.
ay, inaabot ka rin ng tanghalian, ano?
Tulad yan, dami ko. Yog.
Pero payat yun. Payat yung three hundred pag mahina. Ano?
Oo.
Basta permisyon pag mahina, ano?
Oh. three hundred. Minsan, talagang pag ano, walang-wala talaga.
Eh, paano pagka walang-wala?
Ala.
Ala, porsyentuhan ka lang, ano? Ano, sino, naisosoli mo?
Hindi.
Ay, paano yun?
Kapag uh, inilabas mo doon, kailangan paubos mo.
Ade, yun na yun, pagka hindi napaubos, ano?
Oo. Pag hindi na paubos, lugi.
Lugi. <laughs> Yun lang, ano? Pero hindi naman nangyayari yun, ano?
Hindi naman. Bihira lang naman yun.
Lalo kung magsisipag talaga, ano? Ikaw, nangyari lang yan pag may bagyo, ano?
Oo.
Dahil di ka makapag-bike, eh, ano?
Oo.
Magkano nagiging puhunan mo dyan?
Hati kami.
Hindi, ibig sabihin, pinapawalan, limandaan, gano'n.
Oo, ganun.
Ah, kumbaga, permission, may five hundred ka kailangan, ano?
Oo.
Titinda mo na lang, kukunin mo lang, ano?
Oo. Kukunin ko.
Yung bisikleta sa'yo.
Oo. Pati ko sa Lina, nanggagaling pa ako ng Arayat.
Arayat, Pampanga ka pa galing. Ah, sumasakay ka pa ng jeep. <laughs> Sige, sa'yo na yung sukli.
Okay, thank you, bro.
<laughs> Ah, pasensya ka na dyan, alright. Ingat po kayo. Arayat, Pampanga, layo nun na, ano.
Oo.
Nakarating ka pa sa Bulacan. Yan, ah, mga kaparehas, ah, patunay lamang na ang tao pag gustong mabuhay ay gagawa lahat ng paraan kahit na mahirapan, mapagod. So, sabi nga eh, Gusto mo mabuhay, gagawa ka ng paraan. Hindi po pwedeng tatamarin ka. Dahil sa buhay ngayon, pag tinamad ka, eh, kahit tutong, wala ka nang kakainin. Dahil ultimo tutong ngayon, eh, mahalaga sa Pilipino. Dahil sa sobrang mahal po ng bigas ngayon. Kaya si Manong, ito nyo, galing pa ng Arayat to. Ayan, kutsinta at puto. Napakasarap naman ng kutsinta at puto. Pero mapapansin po ninyo na talagang nagsisipag siya sa halagang tatlong daan hanggang limandaan. Ito ang katunayan na ang Pilipino ay masipag, kailangan lang gamitin ng tama. Kumbaga, lagi nating iisipin at lagi natin pipiliin na anumang hirap ng buhay, lagi po natin pipiliin ang tama. Ingat-ingat po mga kaparehas. Buhat po dito sa Bangkal Malolos. Ingat po mga kaparehas. God bless.